Dagis Waters, yo shout out kay Ate Aiza Anay. Hmm, ayun guys, grabe, sobra yung binigay niya na. No, caption dito talaga naman nakaka-relate ka. So basahin natin guys. Halo-halong emosyon na susubukin ng katatagan mo. Pagtitiis, pagtatyaga, pag-uunawa, pagpapasensya, pakikisama, homesick. Nalulungkot ka, libangin mo ang sarili mo. Gutom, magdiskarte ka kasi abroad, di uso ang marte. Kasi kung marte ka, di ka aabot sa finish line. Dagdagan mo pa ang two years na puyat dahil sa unli utos ng mga amo, yung tipong kahit tulog ka na gigisingin ka pa para utusan kang kumuha ng order nila sa labas. Na kahit pagod ka na maghapon trabaho, di ka pwedeng magreklamo. Kasi sa kanila di uso ang konsensya. Lalo pa't nasa lugar kanila at alam mo na kahit magreklamo ka, magreklamo ka sa kanila pa din ang masusunod. At magiging tama sa paningin nila, kaya wala kang magagawa kundi sumunod na lang. Sermon na kahit ginawa mo na ang lahat para masatisfied sila, useless pa din. Kasi ang gusto nila lahat ng ginagawa dapat ay perfect. Mayroon pang amo na nanakit ng katulong kapag di mo nasunod o sinunod yung pinag-uutos nila. At kung minsan, di ka papakainin ng tama kasi kuripot yung naging amo mo. Kaya dapat mautak at madiskarte ka sa lahat ng bagay. Idagdag mo pa yung problema sa pamilya mong nasa Pinas na maisipan ka lang kumustahin kapag magsasahura na. Pero di naman lahat maswerte. Pero hindi naman lahat. Maswerte lang kung may pamilya kang supportive na kaya kang unawain at laanan ng oras para lang maibsan ang pangungulila mo. Para mga amo din yan, maswerte ka kung napunta ka sa mabait na amo na ituturing kang parang pamilya na nila. Ito pa sa abroad, kapag may sakit ka, gamutin mo ang sarili mo. Kailangan malakas ka kasi di ka pwedeng magpahinga. Maswerte ka kung ang amo mo mabait. Pagpapahingahin ka, pero ako danas ko ang isang oras lang na pahinga. Kahit tutumba ka na, kailangan mo pa rin kumilos at magtrabaho kasi katulong ka. Walang ibang gagawa ng trabaho mo kundi ikaw. Kaya bago ka mag-abroad, siguraduhin mong one hundred percent nakapag-desisyon ka ng maayos at buo at malakas ang loob mo kasi sa abroad, wala kang pamilya o kaibigan na pwedeng tumulong sa iyo sa oras ng kagipitan. Kasi nasa malayo ka. At huwag mong iubos ang tiwala mo sa kapwa nating kababayan kasi minsan kahit kababayan mo, siya pa ang magtatraidor at magdadala sa iyo sa kapahamakan. Kaya sa abroad, sarili mo lang ang kakampi mo. At dapat matapang kang harapin ang bawat pagsubok na darating sa'yo. Kasi kung hindi, iuwi kang talo kasi di mo natupad ang mga pangarap mo. At pag nagkataon, uuwi kang isang malamig na bangkay. Kaya real talk lang tayo based on my experience abroad, di lahat ng kababayan mo ay magiging kakampi mo. Mayroon dyan na kukuha lang ng idea na gagamitin laban sa'yo. Para sa ikababagsak mo. Para sila ang Lumabas na panalo, na feeling naman niya, pamamanahan sila ng mga amo kapag gumawa sila ng ikakapahamak ng kapwa nila tao. Kaya pag-isipan mo ng paulit-ulit kapag pinasok mo ang buhay ng isang O F W. Kasi, kung dito sa Pinas pa lang, alam mo na sa sarili mo na di ka marunong mag-adjust doon, di pwede ang ganyan. Kasi dyan susubukin na katatagan once na ikaw pinili mo ang maging isang O F W. one hundred percent real talk, bato-bato sa langit, tamaan, sorry, O F W based on my experience. So ayan guys, thank you sa pag-share ng ating videos guys. Ayan. So nasa twenty-five K views na tayo. So alam nyo guys, tama naman lahat ng sinabi dito ni ate sa caption niya. Kailangan pag mag-a-abroad tayo, kailangan buo yung loob natin. Kailangan hindi tayo urong-sulong at kailangan hindi tayo nagdadalawang isip. Kailangan malakas na malakas na malakas yung loob natin at kaya nating harapin lahat. Pagsubok na kakaharapin natin dito sa abroad bilang isang O F W. Pangalawa, huwag din tayong sobrang katiwala sa kapwa nating kababayan dito sa abroad. Kasi nadanasan ko rin yung ganyan na akala mo totoo sa'yo pero hindi. Kaya doon sa likod mo. Sumuntik mo na ikapahamak, di ba? Uh, hindi naman din naging maganda para sa kanya kasi ayan, para lang nag-travel-travel sila ganon. Tapos uwi na ng Pinas. Sa huli, ikaw ang talo. So yun lang guys. Thank you for watching and more share dito sa ating videos. Ayan guys. Nasa twenty-five K views na tayo.